Ang pagpipilian natin. Nabuhay ka para magtrabaho or magtrabaho para magkaroon ng buhay. You choose. Kung nabuhay ka para magtrabaho, buong buhay mo magtatrabaho ka na lang. Hanggang sa ma-realize mo matanda ka na, kasakit, and at during your dying days, marirealize mo lahat pala ng mga pinagbuhusan mo ng oras mo ng mga material na bagay ay hindi mo madadala. At ang worst case pa nun, baka meron ka pang mga nasaktan na tao para lang ma-achieve ang mga material na bagay na gusto mong ma-achieve sa buhay. Kung ako ang papipiliin po, magtatrabaho ako para magkaroon ng buhay. Magtatrabaho ako para magkaroon ako ng pera, para magamit ko sa pangangailangan ng aking pamilya, magamit ko rin para pag-enjoy sa mga mahal ko sa buhay, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan. At higit sa lahat, tatrabaho ako para meron akong maitulong at meron akong magagamit sa paglilingkod sa ating Panginoong Diyos. Kaya mga kaistorya, you choose po, anong gusto nyo? Nabuhay ka para magtrabaho or magtrabaho ka para magkaroon ng buhay?